Lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ano ito? Kuya, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano tatay? Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige tatay, hula, kaya mo yan.
Paano papaliwanag ka?
Oo, ano ang sagot mo?
Kandila.
Bakit kandila? Ang galing! Bilis ah! Bakit kandila? Kasi
Ano, kasi ano eh, yung pagsindihan mo ay naapoy.
pag sinindihan mo ay apoy. Okay? Pagkatapos umapoy ay
Kusa siyang ano, yung matutunaw.
matutunaw. Ibig sabihin pag natunaw ay nalu, naluha.
Na, na, na,
Sure ka na ba sa kandila?
ah,
Hindi na magbabago ang isip mo.
hindi na.
Pwede bang baguhin? Sure na, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Ulitin ko yung tanong ha. Tatay, lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ang sagot mo ay kandila, sigurado.
Hindi na.
Siguradong sigurado.
Ano?
Tatay, dahil kandila ang sagot mo, tatay, magdiwang ka. Dahil kandila, mali ang kandila. <laughs> Okay, so tatay, meron ka pa two minutes and six seconds para sagutin yung katanungang ito. Isipin mo mabuti.
Hmm.
Kaya mo yan. Sige lang tatay.
Hindi na alam ko eh.
Mahaba pa yung oras mo ha.
Hindi na alam ko eh.
Tatay, meron ka pang one minute and forty-seven seconds para sagutin yung katanungang ito.
Luluha.
Sanggol. <laughs> Sige tatay, kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo. Marami pang chance para humula ng humula.
Luluha.
Laksan mo lang kuya ang boses mo ha. one minute and twenty-five seconds. Tatay, napakagwapo niya siguro ng kabataan, no?
Nung paano na ano yun?
Oh, nung araw yun. Tatay, meron ka pang one minute and eleven seconds.
Luluha.
Pwedeng ulitin yung tanong.
Dahil ko na eh.
Alam niyo na, o sige. Medyo malapit na sa sagot mo, tatay. fifty-eight seconds. fifty seconds. Okay, kaya mo yan. Malapit na sa sagot mo kandila, tatay.
Ako.
thirty-five seconds, ha?
Ako.
Pagong. Bumaga- hindi sure na sa pagong.
So.
Sure na, okay, sige, ulitin ko yung tanong, ha? Galing, ha? Sige, ito na, tatay, ha? Lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ang sagot mo ay pagong. Tatay, sigurado na. Pagong! Tatay! Mali ang pagong. Tatay, meron ka pang twelve seconds.
Yan.
Tatay, kapag hindi mo ito nasagot, bago matapos ang oras na ito, ay i-reveal ko sa'yo para alam mo at alam ng mga viewers natin. five seconds.
Wala.
three, two, one. Time is up. So tatay, dyan ka lang ha. Ito ang tanong natin tatay ha. Tingnan mo, lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ito ha, lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ang sagot dyan ay ballpen. Lumalakad, walang paa. Lumalakad, walang paa. Lumuluha, ibig sabihin yung tinta niya.
Hindi.
Okay, walang mata. Okay, so tatay, lumalakad ng walang paa at lumuluha ng walang mata. Ang tamang sagot dito ay ballpen. Okay, so tatay, dahil kumasa ka sa three minute challenge, meron kang dalawang Lucky Me Chicken na chicken, meron kang isang Raha soy sauce, meron kang isang Raha vinegar, meron kang isang E F C banana ketchup at meron kang isang wow ulam kaldereta at hindi lang yan, meron kang pang isang kilong bigas. Tatay, thank you sa pagkasama sa three minutes challenge.
Salamat po, Kat- Katropa Vlog.
Mga katropa, buti umabot kayo sa video na ito dahil may tuturo ako sa inyong laro na pwede nyo pagkakitaan. Ito ang Phoenix Game. Yan, ganito lang ang mag-register dito sa Phoenix Game mga katropa. Pindutin mo ang register, ilagay mo ang iyong uh, cellphone number, maglagay ka ng password yung hindi mo makakalimutan. Ulitin mo yung password na nilagay mo dito, isend mo to. five to ten seconds, may marireceive kang O T P. Pag na-receive mo, i-type mo lang dito, then register. Ang maganda dito mga katropa, sa unang register nyo ay meron agad kayo makukuha na five coins. Yung five coins na yon ay pwede nyo gamitin sa mga laro nila. Meron silang Dragon Tiger, Rocket, Aztec Magic Color Game, Mythical Animals, Aztec Magic, Crazy Monkey, R R D Black, Baccarat, hundred of Cult, uh, Birds Animals, Fish Reef, Tong It's. Yan. So napakaraming laro mga katropa na pwede nyo pagpilian. So yung mga katropa, dahil tayo ay meron five coins, laruin natin tong Rocket. Yan, maganda maglaro sa Rocket yan, bet lang kayo. Yan, kapag lumipat na o bet, okay? Yan, tapos cash out, cash out. Grabe, ganun lang kadali manalo mga katropa, oh. Okay, napakadaling manalo sa larong Rocket, oh. Subukan natin dito sa color game mga katropa. Tingnan natin kung tayo itatama mga katropa. Ito na, red. O, di ba mga katropa, ang daling manalo. Yan, halimbawa, tumaya ka na mas malaki, mas maganda. Paano i-withdraw na panalunan mo? Ito, nasa gilid daw, withdraw. Pindutin mo lang yung withdraw. Pag napindot mo yung withdraw, ilagay mo lang dito yung amount na i-withdraw mo. Minimum three hundred, maximum ten thousand. Tapos, siyempre, i-bind mo muna yung iyong GCash mobile number, send O T P, i-save mo. Yan, pag nakasave na, pag okay na, withdraw, withdraw, okay na yon. Ilang minuto lang, marireceive mo na ang iyong withdraw. Okay? So, halimbawa, nag-e-enjoy ka, ang tanong, paano mag-cash in? Punta ka lang dito sa wallet. Pag nasa wallet ka na, makikita mo na dito kung magkano yung mga amount na pwede mong i-cash in. one hundred, two hundred, five hundred hanggang thirty thousand. Yan, may free silang ten gold, fifty gold, katumbas ay fifty pesos. So, yan, ganyan kadali mag-cash in mga katropa. Meron silang GCash, may bank, yan, pwede ka mamili dyan. So, ano pang inaantay nyo mga katropa? I-download nyo na ang Phoenix Game. Nasa may comment section yung link.